Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katendera. So ayan, good afternoon. So welcome ulit dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating sari-sari store. Okay, so katatapos nga lang natin mag-unboxing grocery haul sa inyo. Di ba pinakita ko itong mga pinamili na rin? Ayan o. Ayan. So pinakita ko sa inyo. So ngayon naman ay magdi-display na tayo kaagad. Okay, so ayan, videohan natin yung ating pagdi-display ngayon naman. Kasi syempre, lagi natin i-video, i-vlog yung mga ginagawa nga. Di ba? Sabi ko nga sa inyo, <laughs> kung kaya ko i-video lahat ng aking mga ginagawa dito sa store, ay i-video ko para makita po ninyo yung mga ginagawa ko dito. So ngayon, wala naman masyado bumibili. Di ko alam kung bakit. Medyo matumal ngayong araw, January 21. Okay, so habang maaga pa, wala pa masyado nabili sa store. So, mag-video tayo, i-video ko sa inyo yung ating pagdi-display ng mga napamili natin ngayon. At ayan, ang ganda na ng store kasi puno na siya, may mga stock na po tayo. Nakapag-display na kasi ako kahapon. Ayan yung estante, medyo may laman na din. Display ulit tayo para medyo mas maganda tingnan yung tindahan natin. Dito naman ako magdi-display sa mga napamili natin ng mga Nestea Apple and Nestea Lemon. Okay? So, eto na yon. Tada! <laughs> Okay, so, ito yung di-display ko. Mga Nestea Apple at saka Nestea Lemon. Nabili ko to ngayon. 23 yung bentahan ko nito, ha. So, dito tayo banda kasi andito yung ating mga panindang mga Nestea and Tang. Yung mga inumin natin, yung mga juice ba? Ayan, dito ko siya nilalagay. Nestea and Tang lang yung ating paninda. Ayan, so display ko na. Ang daming pang dada, ang daming daldal. <laughs> Bilisan natin mag-display kasi yung kanina, babalik sila, baka bumili ulit. So, di ba, kailangan ko bilisan. Okay, so tapos na. Ayan na siya. Oh, tapos na natin i-display yung mga Nestea natin. So, konti lang yung binili ko ng mga Nestea ngayon kasi ang mahal niya kasi. Kaya binili ko siya 3 dozen, 3 dozen lang. 3 dozen Nestea apple, 3 dozen Nestea lemon. Pero pwede naman ako bumili ng isang case kasi sobrang mabenta si Nestea dito sa tindahan. Kaya lang wala tayong malaking puhunan. Kaya 3 dozen, 3 dozen lang muna ang yung binili ko. Siyempre para makabili naman tayo ng ibang mga items. Hindi pwede lahat ilabas natin yung pera natin dyan sa Nestea na yan. <laughs> Kasi ito naman, mga biscuit na muna. Ayan, mga biscuit na muna. Puno na kasi dito. Ayan. Ewan ko kung kita nyo ba. Puno na dito. So, lagay natin dito na lang sa front. Okay, so lagay natin dito sa front. Dito na lang sa ilalim. Ayan, nandito yung ulam ko kanina. Nagbukas tayo ng Blue Bee. Lagay ko na muna dito. <laughs> Nandito pa yung aking kinainan. Wait, dito nga muna. Lalagay ko yan mamaya sa kusina. So, dito ko na ilalagay.
Ayan, dito na. Dito sa ilalim lang. Hala! Ang itim na sunog. Sunog siya. Pero yung iba, gusto nila yung sunog. So, lagay na natin dito kung saan-saan na lang yung biscuit. So, next natin is mga sigarilyo naman. Ayan, dito kasi sa ilalim. Ayan o. Okay. Okay, so next ay ito, mga sigarilyo naman. Oops! Oops! Ayan. So, dito ko lang nilalagay yung mga sigarilyo ko. Dito. Lahat dito, mga sigarilyo yan lahat. Si Dallas. Ang dami ko ng stock. Tatlong rim. At si Mighty. Ayan. So, dalawang rim at kalahati pa si Mighty. Tapos si Wensboro. Ayan. Ito yung stock natin. Okay. So, lahat dito, pinaka baba ng estante ay mga sigarilyo na lahat yan. Okay. So, next, itong mga vitchin naman. Mga yan, mga vitchin. Ay, ito muna ang asukal. Mga asukal muna. Yan ang mga asukal muna. Dati, nung nagre-repack ako ng asukal, ay ganito sa Victoria. Kaya lang, nahirapan ako mag, ano, di ba, isi-sealed. Wala kasi kaming, ano yun, sealer ba yun? Wala kami. Mano-mano kasi kami. Mano-mano kami pag nag, ano ba yan? Nag, ano ba dito? <laughs> Nagre-repack. Mano-mano yung pagre-repack namin. Kaya ginawa ko para mas mabilis ay nilagay ko na lang sa 4x2. So, dito ko lang muna ilalagay sa karton. Yan o, dito lang. Magre-repack pa pala ako ng asukal. Okay, so next ay mga bitchin naman. Okay, ilagay lang natin doon ang mga bitchin kasama ng Magic Sarap. May bitchin pa ba kami dito? Ay, wala na kaming bitchin. Wait, mag-display muna tayo kasi wala tayong pang-retail. Okay. Yan. So, magsabi tayo ng bitchin. Okay, ayan na yung bitchin natin. Tapos, display natin yung bitchin natin. Dito naman, kasama ng Magic Sarap. Yan o. Ikot natin. Okay, paikot yung camera. <laughs> Oh, hirap nang walang taga-video ah. Okay, dito yung Magic at saka bitchin. Yan, hanggang sa mapuno yan. Magic at saka bitchin. Ini-stock ko yan paunti-unti lang. So ngayon, kahapon, meron ako bitchin. Tapos ngayon meron, baka bukas meron din ulit. Ganun lang. <laughs> Ganun lang yung pag-ano natin. Pag-stock. Ay, lagay ko na lang to dito. Isa na lang, wala na pala ako stock ng ano. Okay, so next natin is mga sardinas na. Oy, ayan mga sardinas. Wait, may nabili. Ano?
Ano ka rin?
<laughs> Kalahati. Ah, usa? Sige. Ala, Jess.
Natutulog pa rin kaya?
Natutulog pa yan. Otso. Ata, siling rin usa?
Ay!
Wala na kay para di ka maghinulat. Singko.
Oh!
Uy, dako ito, uy. Ah. Singko ito kay mga dagko.
Sakto na di.
Singko la, usa la.
Oo, kay kalalabo naman eh.
Ay, kay mga dagko 23.
Abot hanggang langit.
Maharang na ito. Seryoso nga ni, maharang na ito.
Sa nga bunay, tigpira?
12. Sakto, 35.
Pira?
Ay, sobra na. Ay, silupin? Bitbit.
Isako mo, depende sa trip mo.
Isako para. Para di magtagal. Kasi magtatagal. Oo, 380.
380.
500, 380. Suklis 120 pesos.
Wala, tag 50 ba?
Amo na gud tag isusukli, ay, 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 matigo ka gud.
Oh, pala na ako niya, tag 50.
Papasukli ka na coins.
Yan na.
Okay. Kay may dako dito na kay 500.
2007.
Ay, pinamiling gud nimo.
Ay, waray, waray. Waray na rito ako.
Waray na ito ang kwarta.
Okay na.
Okay. Okay, so balik tayo. May bumili ng mantika. Okay, so doon na ako magdi-display sa mga delata. Mahirap talaga pag mag-video, lalo na pag andun ako sa may mga delata. Wait, kuha ako ng karton para mapaglagyan. Ay, ito, planggana pala. Okay, so, ayan, tanggalin ko muna yung mga sardinas. So, sardinas, sa sardinas muna tayo. Okay, wala na kaming stock pala ng sardinas. Kala ko dami namin stock ng sardinas. Wala pala. Kunti na lang pala. Mga green muna tayo sa green. Youngstown na green. Okay, so ito lahat yung green. Apya! So, display natin to lahat. Okay, so ikot na naman yung camera. Hay, ang hirap naman talaga. Uy, <laughs> nahirapan na. Ayan. Okay, so mag-display tayo. Ano?
Uy, Raquel! Katungay na likan, ma'am. Pawid lahat ay mawala.
Sige.
Ayan. So, ang bilis mag-display ng mga Delata. Ng mga sardinas kasi mayroon siya lock. Ilagay mo lang dyan, oh, di ba bilis? Walang problema. Hindi katulad sa iba na walang lock, mahirapan ka. Ay, ito mabilis. So, red naman. Kunin ko yung red. Okay. Ha? Para pagod, no? So, ito mga red naman. Siyempre, yung pagdi-display natin, kailangan FIFO. First out, first, FIFO. <laughs> Ano ba FIFO? First in, first out. Yung pala yun. Okay, so may stock tayo dito na isa. So, labas natin yung isa. Yan. Ito muna. Yan. Ay, may green pa pala. Yan. Walang kahirap-hirap. Dati ko makita. Ang hirapan ako. Nahihirapan tayo. Ay. Wala, may tumatawag pa. Mahirap mag-display sa mga Delata kasi andito yung stante namin. Hindi katulad dati na wala itong stante dito kaya mabilis tayo mag-display. Ngayon kasi, ay, nahirapan tayo. Pero okay lang yan. Hello, ilagay na lang natin dito para maganda siya tingnan. Ayan. So next natin is yung mga miga na red. Urong natin dito. Ay, wala kaming stock ng ano pala, ulam. Yan.
Hindi mo itong ketchup para.
Ha?
Plastic ketchup isa.
Duha di?
Plastic ketchup.
Sala?
Pangalawa. Pangalawa. Duha, duha, duha.
Duha?
Oo.
Pira nga tanan?
25.
10, 20, 30, 45, sino pa? Amo na ano? Ano day? Hello, meron so. Harina, 2 ka kilo. 2 ka kilo harina. Ay. Duha. Hello. Yes. Singko lang nga, yes.
Tapos, ano yun? Busag asukar? 152. Adi mo? 34. Diretso na lang natin yan. Same lang is. 99. Pero ito, adi?
34.
34.
Nalilipat na.
99, 34. Ay, kumahibutan. 36, 169. Ano to?
Ano yung macaroni pasta? May
Macaroni. Oo, ini, duha. Tag 1/4, 1/4 man ini. Ginmawara 1/4 wala, 25. May pagsabit.
Sorry mo
Hindi nakakasabit ito dyan. 219. Then,
Pera.
219 minus 1,000, 781. 5, 7, 7, 750, 60, 70, 81, 81, 70. 15. Ano yun?
Lagyan lang dun. Ang lagyan na po, ka na. Amo gyapon.
Sige.
Ani si 99.
99. 20, 40, 60, 80, 110. 110. Baka kay lubat. Nilalaan ka ka, Joey. Lubat nga yan ang cellphone. Charge anay kita. Lubat na. Lubat na. Ano? Pera? 20.
Pera?
20.
20.
May pineapple juice.
Sige, sige. Wala din ka lang. Adi?
Oo.
120.
Sige, una-una na lang kamo. Mahabol na lang.
880.
Pero 120. Ang pila kay
Ah, sige.
Ano man na? Tika. Mana Rose. Hello. Ano balita? Ha? Ano balita?
Cheese. Ah, pang popcorn.
Ha?
Cheese powder.
Pera.
45. Pang popcorn.
Ako bayad.
5, 6, 7, 8. Dalon mo? Dalon mo na diya? Bilis.
Liwas na.
Ade. Usa. Iday. Ay, hindi makita dito, oh. Sorry, natatakpan. Hindi makita kasi natatakpan pala ng stand. Ah, di matapos yung pag, ano natin, pagdi-display, no? Kaya kumuha na ako ng mga karton. Maliit pala siya, maliit. Ito medyo, yan, pwede na siya. Ayan, medyo malaki.
Waray kamo kanon, ano, day?
Waray, amo la ito. Kuan la. Wang iba. So, ayan, nilagyan ko ng karton. Di ko alam kung kita ninyo. Pero kita niyo naman yung karton, no? Nilalagyan ko talaga ng mga karton pag nagdi-display ako sa mga ganito. Kasi ito walang lock, hindi katulad sa mga sardinas na may lock. Okay, may bibili ulit. So, ayan, balik ulit tayo, mga kasari. So, mga kasari, ayan, oh, i-display ko na lang to lahat. Tapos, mamaya ako na lang bibidyuhan pag natapos ko na i-display lahat. Hindi ko na kasi mabidyuhan kasi di matapos yung pagdi-display natin. Hindi madidire-diretso yung pag-display ko. So, mamaya kung natapos ko na lahat i-display, papakita ko na lang sa inyo. Basta pag mga ganito, ayan, pag mga ganito na walang lock, mga ganito, pag mga eto, kasi walang lock siya. Ayan, mga ganyan. Hindi kasi yan nala-lock. Nilalagyan ko yan ng karton. Ayan, ha?
Sin na lang.
Lobat pa, oo.
Yan na lang, sin.
Oo, lobat pa cellphone. Okay, so, Ayan, dito tayo. Balik ulit tayo dito. Okay, so ayan mga kasari, no. So mamaya ko na i-video pag natapos na tayo mag-display. Ayan, mag-display pa ako. Pag mga ganitong oras, siguro mga alas 5 na ngayon, ha. Dami na akong ginagawa. Dami na kasi yung bumibili, pa isa-isa na. So hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Ayan, sana naman may natutunan kayo sa mga nai-video natin, i-vlog natin. Okay, may nabili. Ano?
Bunay?
Pera?
Tagpira bunay?
12.
Mawalo.
Marshmallow.
Okay, ito ginaas.
Mantika, uri man. Isang butil niya.
Ada man, nakayapad. Ay, waray na nakayapad. Yan, may dagyap.
Okay, magulo na sa gawas. Ining misay, tagpira?
<laughs> Walo nga bunay, no? 12 times 8 plus 50. Okay, bali, one.
Gusto mo misay? Nanganak na na misay ako. <laughs> Bibigyan kita. Ano?
Pwede nga nina kamo dito niyo yun.
Dito, may ano. May lahi. Kay waray nga kita makita dinhi may lahi. Para makatuan kita ibang bansa para magkaroon ng lahi.
Para magkalahi.
Para magkalahi. Lagi kita. Mabon? Wala na yung harani, amo lugod yung
854, one-fourth na rin na. Hari na lang mo, Toy? Dali, bayad. Ano pag inulukso? Kay bahin kayo, buwan nga daw. Amo la? Ano la? Hari na. Hari. Pero ni mo kwarta? Oh, 100 ako. Ha? Hala, so time check, anong oras na ba? Oh, ayan, may mabibili ulit, ha?
Lola Nate, napasalin niya doon ko mga karot.
Sino?
Lola Nate.
Ah, sige.
Adi.
Ah, saan mo pa man ito nga karot?
Tas, kulang ko na yung kuan nga, Magic Sarap.
Magic Sarap, ginisa.
Oh, ginisa nga. Lusa na lang, lusa na lang.
1 kilo asukar, waray pa kami asukar. Pero niyan na lang. Niyan na lang asukar, ha? Niyan na lang asukar, waray pa. Pero diri ko lang ibabaydan, ha? Waray pa kasi kami asukar, niyan pa. Champion bar duha, posporo duha. Niyan na lang asukar. Kay magre-repack pa ako. Ay, last na, ano ko, ah. Okay.
Ano, patay.
469. Kulang nga nito yung kwarta ko na kompleto. Awa, di pa mangayan. Kuha mo lagi hapon, bisan, awa, di pa mangayan. Kanila, ibalik na niya, di na.
Ano masukar eh?
Adi pa masukli. 469.
Slime na tadi.
Kay waray, ano pa? Maripak pa kasi ako na sukar. Ato pa kasi ano yun. 469 minus 500 adi ha. 31 ang sukar. Oh, marshmallow. Kaya marshmallow. Adi. Apit ito niya na lang asukar. 31 ato. Kaptan na lang niyo. Yeah. Sige, kuha na lang ng walo. Walo. Sige, sa 45.
Pero ano pa sibuyas?
Isa man lang ini. Tapos ang ginisa, ano, kulang? Ginisa ito na kulang. Adi na, ha? Diri pa na niyo kuan? Diri pa na niyo motor? Ha? Diri pa na niyo motor? Kaya ano ba yung motor? Ano yung motor?
City.
Brush City. Ay, papalitan.
City.
Ay, kay ani na kuno. <laughs> Ani na kuno, syempre may isa kasi kuno hayra. Lugi liwat ka, pending man lang ito kwarta. Pending man lang ang kwarta pag masuk dito, di ba? 35 pala. Waray na, te. May tag-iya na adto, te. May tag-iya na adto nga usa, last na. Buwas pa tam wrapper. Waray na wrapper, last na adto, kan makuha na adto, kan Manalinlin. Kan wara, di man tari. Ginpasalin ni Lorin. Sa lalaki siya rin ang wrapper, buwas pa. Depende. Buwas pa, buwas mapakuan ka? Wrapper, mapakuha ka? Usa la imo? Okay, para dudugangan ko kay, para dudugangan ko na lang. Kailangan kasi magsulo pa. Oo. 32 adi. Adi, 45, 45, di ba? Tapos tulo lagi ba ini? 15. Kari, upat, upat. Upat, di ba? Ay, singko. Wala na pa. Pouch la. Tuyo. Duha kaya pa? Tuyo. Kay na adi, kuan, 45 tas 25. Lima man. Ngahin, 32. Okay. 102 adi. Tas siyete. Usa kaya pa tas siyete?
Usa la ini?
Wala ito nga. Mausa? Ikadto daw. Ibalik ko ni duha kaya pa nga siyete, duha nga tuyo. Ya, dito lang. Ya, dito lang. Ya, tagduha, duha tuyo, duha siyete, ano. Kay sayang ato nga rin pa. Machi? Ay, ano? Luya. Oo, butangan niyo karon sa patatas, pagkarin niyo. Pag mo chicken curry ka, magas luya, may luya. Pero ba ini na tag 6? 102. 36, 102. Bali, duha nga tuyo, 28. Tapos duha nga mantika, 100. Okay. Tapos duha adi. 52. Ahin, adi. 39. Ayan. Ano pa? 357. One fourth, buta brown. 20. 377. Ano pa? Ano pa? 20 pa, 397.
Ito pa na siya yan. Ikadi anit ni machine tuyo. Hindi ano. Yan, kay ito nga ito. 603, sukli.
Kumusta kayo?
Ayos na. Parang 300.
97. 603. 4, 5. Oh, iya, ito pa. Sige, nagtatapos kay Tony. Mantika, bali naman kamo. 25.
Sige, mga pamitan.
5. 6. 36. So, kulop na. Pasok na, mapasok. Wala, 5:29 na. Okay, 5:29 na. So, ayan mga kasari, so dito ko na muna tatapusin yung vlog ko kasi dami na bumibili. Hindi ko na matapos yung pagbibideo ko. So, mamaya ko na videohan pag na-display ko na lahat. Di ko alam kung ma-display ko to lahat or bukas na. So, ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. So, maraming salamat, nagmamadali. <laughs> Okay, so ayan, thank you for watching. See you sa next vlog. Bye-bye! So, ayan, hello mga kasari. So, ngayon ay January 22 na. So, ngayon lang ako nakapag-display. Itong kahapon na sabi ko nga magdi-display ako, di ba? So, hindi ko na siya natapos. So, ngayon na lang, kanina ko to na i-display. So, time check, 9:34 na ng gabi at close na rin kami. Ayan, close na tayo. So, continue natin to, <laughs> yung kahapon. So, ito na, na-display ko na yung mga delata namin. Ayan. Okay. Ayan, may mga stock na tayo na mga Lucky 7. Kompleto na yung Lucky 7, 260 grams, 210 grams, 155 grams, and 100 grams. At ito yung Argentina namin. Pero dito ay, ayan, wala pang mga stock. Pero madami na din yung nabawas. Konti na lang din, kaya medyo hindi na siya ganun kaganda tingnan kasi mga bungi-bungi na nga yung iba kasi wala pa kaming stock. So, mag-i-stock ulit tayo pag meron na. Okay, so ito yung tindahan natin ngayon, oh. Ayan, kahit papaano puno pa naman yung mga estante. Okay, so ayan, ito lang yung pahabol ko sa inyo. Okay, bye-bye!